Yun guys, what's up? Good morning. At ngayon guys ay nandito tayo sa Barangay Dayap. 5:20 tayo umalis ng bahay at ngayon ay alas 7, nandito naglalakad na tayo. May karga na kami ni Castor. Si Castor lang pala. <laughs> Kahapon pa tayo dito. Hindi lang tayo nakapag-vlog kahapon at maulan. Ngayon mukhang maganda ang panahon. Tabi muna tayo, may tricycle. Ayun guys, na si Poging Castor. Payat na. Halos araw-araw na. Tambak pa ang hakutin namin kukulamber, walang maghila. Ha. Baka hanggang bukas pa ako dito. Wala din ako makasama. <clears throat> Ha. Sabi nga ng mga dayapin, pinapayat ko daw si Poging Castor. <laughs> Hirap kasi mga idol mag-abyad ng kabayo kapag tag-ulan. Lalo na kapag araw-araw ang gamit. Ha. Yan guys ay pawis, hindi ko naliguan dahil sobrang agap nga natin maggayak. May kanto na si Poging Castor. <laughs> Aha. Kakaputik ang rin lubid. Guys, ito yung tulay ng Dayap. Napakaganda ng tubig. Ganda guys dyan magpalangoy ng kabayo.